Nasa tuktok ng standings ang Magnolia Hotshots samantalang ang Converge FiberXers ay mistulang nangungulelat. Pero malay natin, ang maliit nga nakapupuwing pa rin. Malay natin at baka sa gabing ito ay biglang mayroong makasilat. Ngunit hahayaan na lang ba ito nina Jio at Calvin Abueva na kababalik lamang? Halika at tayo magbalik tanaw.
Reset this play. Jalalon with a sneaky ambush, and he was fouled from behind by the screen from Santos. Stockton wants to break down De La Rosa. Oh, that will be an N one. Okay, looking for Paul Lee. Siyempre, gusto bumawi nitong si Paul Lee. Immediately attacks and <laughs> stares at his defender.
Maganda ang naging simula ng koponan ni Coach Aldin Ayo. Tulong-tulong ang kanyang buong koponan sa pagtatangkang madagdagan ang kanilang panalo ngayong Commissioner's Cup. Nandoon sina Jamil Wilson, Alex Stockton, Aljun Melecio, pati na rin si Justin Arana na noong nakahanap ng open lane ay di nag-atubiling sumalpak.
Melecio will try from deep. That's good.
Yes.
Stock Wilson posting up a much smaller defender. Turnaround jumper, easy shot.
Yes.
It's a turnover coming from Wilson. He fights for it though. Wins the possession back. Wilson on the drive, finishes at the cup.
Yes.
Carter for the Magnolia Chicken Timplados Hotshots, almost a steal. Oh, but they allow Justin Arana to recover and slam it home.
Ito nga ang unang pagkakataong makapaglalaro ang The Beast matapos ang matagal na panahon. Anong klaseng Abueva ba ang tingin ninyong sa gabing ito ay nagpakita? Nandoon ang kanyang isang solidong supalpal sa kalaban. Nahulaan niyo ba ang kanyang sinabi matapos ang fast break layup niya bago siya tila nagdasal?
As they will have to answer back. They send it to Melecio. Block
Oh!
by the Rain or Shine Elasto Painters. Good swipe. Foot completes the stop.
Two on one play.
Abueva pushing. Abueva goes reverse.
Yes.
Um,
Daig ni Jio Jalalon sina Aljun at Alec ngayon. Daig din ni Jio ang ibang mga manlalarong higit na matangkad sa kanya dahil kahit sa paningin ng iba ay tila isa lamang siyang bulilit. Malaki ang naging ambag niya sa resulta ng laban ngayon ng Magnolia. Malulupit nga ang mga pasa, mahusay humawak ng bola, tapos pumapasok kahit minsan alahoy pa ang tira.
pass Jalalon. Jio stops, leaves it for Laput. And that's an assist from the guard.
Magnolia.
Oh, what a pass fake from Jio Jalalon. Wanting to get more, of course. Jalalon banks it home.
Jalalon forces it up, gets the one-hander to drop.
Yes.
Iyon marahil siguro talaga ang istorya ng Converge ngayong kumperensya. Nakapagko-compete sila sa umpisa ngunit walang panapos. Yung tipong crucial tapos doon minsan bumibitaw at nawawala ng signal. Hawak na nila ang kalamangan noong first half ngunit wala silang naging sagot sa fourteen zero run ng kalaban noong ikaapat na quarter. Kaya naman sa gabing ito, ang Magnolia Hotshots pa rin ang nag-uwi ng panalo.
To have a shot as Jalalon high off the bank is good.
Defense there by uh, Magnolia, showing how tough this team is defensively. And, you know, we talked about uh, Bay, you know, being uh, scoring double doubles, but more than that,
Live ball turnovers against a team as good on the break as Magnolia, with Wilson committing.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.